Iniwan po kami anim, nagpatak-patak na po kami lahat.
Anim kayong iniwan sa Santa Cruz. Green up lang kayo, tapos umalis na.
BiyayangBigas on Wheels.
So, kumusta ka na?
Ayos lang po.
Ay, saan ang pangalan mo?
Jerry po.
Taga saan ka naman, Jerry?
Laki Maynila na po ako.
Laki Maynila ka, wala ka bang pamilya?
Wala na po.
Bakit?
Broken family na po kayo, magulo na po yung tahanan namin.
Broken family.
Bata pa po ako, mga labindalawang taon po, dito na ako lumaki sa Maynila.
twelve years, nandito ka na. Ay, ilang taon ka na ba ngayon?
sixty po, magi-sixty-one na po ako sa July.
Ah, senior ka na din. Saan ka abutan ng pagod? Doon ka natutulog. Ano, nangangalakal ka din?
Wala ako, wala ka na. Ito lang po ang hanap buhay ko eh.
Yan ang hanap buhay mo sa loob ng thirty-eight years.
Oo, oo.
Ano masasabi mo kay Lord, Jerry, sa kalalagayan mo ngayon?
Eh, sana. Ay, di, ah, ako po, iningatan niya po ako. Hindi niya po ako pinabayaan araw-araw.
Iniingatan ka ni Lord kahit na nasa kalye ka lang.
Kahit ako.
Talaga?
Opo. Yan ang pinangako sa lahat.
So, hindi ka na nag-asawa?
Hindi na po. Eh, pinigilan ko.
Hindi na.
Kasi wala para wala ako sakit sa ulo.
Bakit?
Oh, para wala akong sinasaway.
O baka baliktad, baka sumakit ulo sa'yo.
Gano'n. Ay, hindi po. <laughs> Hindi po.
<laughs> Mula nung labing dalawang taong ka, hanggang ngayon, wala ka nang contact sa kanila.
Hindi namin, hindi, hindi, hindi na, hindi, hindi na po kami nakita.
Saan man dito sa Manila?
Diyan po kami iniwan sa ano, Santa Cruz, iniwan po kami dyan eh.
Ah, iniwan. Pero taga saan kayo?
Sa ano po, Nabisiya.
May kapatid ka.
Meron po, mga may asawa na rin po.
Ilan kayong magkakapatid na iniwan dyan?
Iniwan po kami anim, nagpatak-patak na po kami lahat.
Anim kayong iniwan sa Santa Cruz. Green up lang kayo, tapos umalis na yung...
Umalis, umalis na kami.
Sino nag-iwan sa inyo dyan? Mama mo, papa mo?
Magulang po namin, lahat po.
Parehas.
Oh, dalawa po sila. Sabi kasi ng tatay ko, bili mo tayong pagkain, iwanan mo na sila.
Ah.
Sabi sa kapatid ko, diyan mo na kuya, bantayan yung mga kapatid mo. Bilas, isinulit po kami.
Ah.
Dinala po kami sa mga ampunan, ganyan.
Talaga? So, anim kayong iniwan dyan. I, i, dalawa na yung namatay.
Oh, dalawa, dalawa na po yung namatay.
Asan yung tatlo pa?
Hindi na pinanakita yung dalawa, yung bunso saka yung babae.
Nakikita mo pa.
Ay, hindi na, inampun po yun.
So, wala kang hawak na dokumento. Wala kang I D.
Ay, wala po.
Kasi nga, iniwan lang kayo dyan. Wala kang uh, birth certificate.
Wala po.
Ah, okay.
Pag-alaga lang ako, katasan ako, nanghihingi ng pagkain, gano'n po.
Nangingi ka rin ng pagkain. So, walang bisyo. May bisyo.
Dati po, pero nagbagong buhay na ako, nagbalik loob na po ako, nagbalik loob.
Nagbago na. Praise the Lord. Praise the Lord. Kailan ka lang nagbago? Kahapon lang.
Five years na po.
Ah, five years na. Kala ko kahapon lang.
Iwata ko na po na. Kaya masalamat po kay Lord.
<laughs> Amen, amen.
Hindi ako pinabayaan.
Amen, amen. Sige, Jerry, bibigay tayo na ano, konting uh, tulong, no?
Uh, uh, malaking tulong po yan.
So, limang kilong bigas, uh, konting pagkain, uh, makatulong sa'yo.
Uh, mara, ma, uh,
Paano, paano nyo niluluto pala yan?
Latagin po namin sa lata, lata.
Lata.
Tapos, tayo lang.
Tapos kahoy lang, ano? Sana makatulong sa'yo to, Jerry, ha?
Uh, maraming maraming po salamat po sa inyo lahat.
Eh, Lord, tayo magpapasalamat, tawag sa amin, ha?
Opo.
Kasi ginagamit lang naman kaming instrumento ng Panginoon para maabot kayo ng konti, ha?
Uh, ingatan po kayo. Maraming po salamat.
Ingat-ingat ka, Jerry, ha?
Opo, opo, opo.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.